Lahat ng pangako ko sa'yo, na mamahalin kita, na magiging mabuting asawa ko sa'yo, kahit hirap na hirap na akong pakisamahan ka, pinaninindigan ko yan hanggang ngayon. At ilang taon na rin na sinubukan kong isalba ang pagsasama natin. Pero anong ginawa mo? Pinaniwala mo ko na gusto mo magkaanak, gusto mo magkapamilya. Pinaniwala mo ko sa isang malaking kasinungalingan! Alam mo, napaka-selfish mo. At higit doon, napakadamot mo!
Madamot? Kung madamot ako, sana hindi kita inahon sa hirap. Sino ba nagpaaral sa'yo, ha? Sinong nagbihis sa'yo? Pamilya ko, di ba? At kung hindi dahil sa akin, malamang nasa probinsya ka pa din. Nagbubunot sa farm at lumulusong sa palayan!
Tuwing pinamumukha mo sa akin, na pinag-aral niyo ko, na binangon niyo ko sa kahirapan, binabasag ninyo pagkatao ko, lahat ng panghahamak, ginawa niyo sa akin. Tinitiis ko yun. Kahit pakiramdam ko para akong asong nakakadena. Kulang na lang nga eh. Tapakan mo ako ng matulis mong takong ng sapatos mo. Alam mo, Via, ito na yung sign na dapat sigurong maghiwalay na tayo.
Hihiwalayan mo ko? You think you can just leave me? No. Hindi mo pwedeng gawin yon, Cris. You still need me. At hindi ka mabubuhay nang wala ako.
Di ka naman sanay uminom eh. Kaya huwag mo nang pangarapin na matutulungan ka ng paglalasing.
Parang ikaw yung lasing. <laughs> Ano, iiwan mo na ba talaga ako? Siguro, tama lang siguro sa akin yun dahil, alam mo na, iniwan din kita nung nasa Santa Ines pa tayo dahil sa gusto kong umasenso, gusto kong matakasan ng hirap.
Ako? Tama na nga yan. Kung ano-ano naman yung sinasabi mo.
Naalala mo ba yung kabataan natin, no? Yung magdamag tayo, nakabilad sa araw, hirap na hirap. Tapos yung kikitain natin eh, kulang pa sa kakainin natin sa buong magdamag. Simple, pero masaya. Yun ang hinahanap ko nung pinakasalan ko si Bia. Akala ko magiging ganun buhay ko. Akala ko yun yung bubuo sa akin. Akala ko yun yung magiging maligaya ko ng habang buhay. Dahil wala na ako sa hirap eh.
Cris.
Alam mo ba, minsan tinatanong ko sa sarili ko, paano kung hindi si Bia yung napangasawa ko? Paano kung ikaw?
Kuya, tinatanong ka ni Ate Lydia.